Hello mga kaseller, for today's video, sasagutin natin ang tanong ni Ma'am Lauren. Sabi niya, "Hi ma'am, ask ko lang kung saan po ako makakapag-live if may ukay sale po ako. Doon sa TikTok account ko gamit affiliate ba? Sana po masagot nyo. Nalito kasi ako." Hello Miss Lauren, ito na po yung sagot sa mga tanong nyo. So bali ang una po ma'am, pumunta kayo sa TikTok official account nyo. Then open nyo po yung live and then click nyo po yung products. Next po is add product. Makikita nyo po dyan yung mga products nyo na naka-upload doon sa seller account. Next po is pipili kayo ng mga gusto nyong i-add. Ayan, pili lang po kayo. Nandyan din po yung paninda nyo at saka kung nag-affiliate kayo, makikita nyo po dyan lahat. Then, next po, exit lang. And then po, balik po kayo. Click nyo po yung go live. Pag nag-live na po, click nyo po ulit yung products and then piliin nyo po yung bali nyo or ukay nyo na gusto nyo ipin. Ayan, makikita nyo po dyan, hindi siya nakashow pero doon po sa mga nanonood na viewers, makikita nyo na po siya. Ayan, kung gusto nyo naman po palitan, click nyo rin po ulit yung shop and then, ayan, add-add lang kung anong gusto nyong ilagay doon sa live nyo. Miss Lauren, ganyan lang po siya kadali. Sana po ay natulungan kita sa problema nyo. Maraming salamat!